Isang sikat na TikToker mula Saudi Arabia na si Muhammad bin Mursal ang nakagawa ng kasalanan at hinatulan ng kamatayan. At sa mga nangyaring ito, ang buong Saudi Arabia ay tila nagluluksa para sa kabataang ito. Ano nga bang kasalanan ang nagawa ni Muhammad bin Mursal para hatulan siya ng kamatayan? Yan ang bibigyan namin ng kasagutan. Ayon sa batas, ang mga video na kumalat sa social media ang nagbunyag ng katotohanan. Si Muhammad bin Mursal ba ay inosente? Nagkamali ba ang korte ng Saudi Arabia sa kanilang desisyon? Ngayon, susubukan naming ibigay sa inyo ang mahahalagang impormasyon tungkol sa krimen at parusa ni Muhammad bin Mursal. Kaya naman siguraduhin mong panoorin ang video hanggang sa huli at huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa channel. Alam naman nating lahat na ang Saudi Arabia ay may natatanging posisyon sa mundo pagdating sa pagpapatupad ng mga Islamic punishment, habang itinuturing ng mga bansang kanluran na mapaniil ang sistema ng hustisya ng Saudi Arabia, pinupuri naman ito sa mundo ng Islam at kinikilala bilang dahilan ng mababang antas ng krimen sa bansa. Gayunpaman, sa kabila ng mahihigpit na parusang ito, may mga nakakagulat na insidente pa rin ang patuloy na nagaganap sa Saudi Arabia. At kamakailan lamang, isang pangyayaring ikinalungkot ng buong bansa ang naganap. Nagsimula ito sa isang maliit na alitan ngunit nauwi sa pagkitil ng isang pinsan sa isa pa. Ang kabataang kumitil sa kanyang pinsan ay si Muhammad bin Mursal. Matapos ang isang maliit na pagtatalo, kinitil niya ang kanyang pinsan na si Moid bin Abdullah. Bagamat sila'y magpinsan, nagmula sila sa magkaibang tribo. Pareho din silang sikat na TikToker sa Saudi Arabia. Matapos ang krimen, inaresto si Muhammad bin Mursal ng mga autoridad at sinampahan ng kaso sa korte. Noong unang bahagi ng September, hinatulan ng korte ng Saudi si Muhammad bin Mursal ng kamatayan sa pamamagitan ng pag-alis ng ulo. Matapos ito, sinubukan ng tribo ni Muhammad bin Mursal na makipagkasundo sa tribo ni Moid bin Abdullah sa pamamagitan ng alok ng malaking halaga ng pera, ari-arian, at iba pang mahalagang bagay upang mailigtas ang kanilang kabataan at hindi kikitilin bilang kabayaran. Ang sistema ng hustisya para sa pagkitil ay nakabatay sa mga batas ng Islam. Ito ang dahilan kung bakit sa mga kaso ng pagkitil ang tanging parusa ay execution. Ganon din ang nangyari sa kaso ni Muhammad bin Mursal. Ayon sa banal na Quran, ang buhay at ari-arian ng mga Muslim ay sagrado. Kung ang isang Muslim ay kumitil ng inosenteng di Muslim, siya rin ay paparusahan ng kamatayan. Gayun din, kung ang isang tao ay sumira sa katawan ng iba, dapat niyang danasin ang parehong kaparusahan bilang ganting parusa. Ipinaliwanag ito ng Allah sa Quran na mata para sa mata, tainga para sa tainga, ilong para sa ilong, at buhay para sa buhay. Sa isa pang bahagi, ang banal na utos ay nagsasaad, o kayong mga naniniwala, may aral sa paghihiganti ang mga may pangunawa na sa sistema ni Jesus, ang kabayaran ay may totoong buhay. Kung tayo ay magmumuni-muni sa karunungan sa likod ng utos na ito, maiintindihan natin na ang mabigat na parusa ay nagsisilbing babala upang ang iba pang mga tiwali at di masunurin sa batas ay bumalik sa tamang landas. Ang takot sa ganitong mga parusa ay nagpapalakas sa mga tao upang hindi gumawa ng mga kaparehong krimen.
Kaya naman, ang kasalanan na ginawa ni Muhammad bin Mursal ay humantong sa pagkitil sa kanya. Ang tribo ni Muhammad bin Mursal ay nagbigay ng lahat ng kanilang ari-arian, yaman, at mga mahahalagang alahas sa pamilya ni Muid bin Abdullah upang iligtas ang buhay ng kanilang kabataan. Subalit tinanggihan ng pamilya ni Muid bin Abdullah ang lahat ng alok at nanindigan sa paghihiganti. Gayunpaman, si Muhammad bin Mursal ay pinarusahan ayon sa batas para sa kanyang kasalanan. Ang sistema ng hustisya ng Saudi Arabia ay nagsisilbing halimbawa sa atin. Ang pamilya ng biktima, si Muid bin Abdullah, ay hindi kayang pilitin o mapilit sa anumang paraan at walang sino man ang nagtakda o nagpilit na baguhin ang kanilang desisyon. Subalit, ang mga nakatatandang tao at mga kagalang-galang na individual mula sa tribo ni Muhammad bin Mursal ay lumuhod sa harap ng tribo ni Muid bin Abdullah, inilagay ang kanilang mga turban sa kanilang mga paa at nagmakaawa ng tawad. Nag-alok din sila ng malaking halaga ng pera at mga regalo. At ang ina ni Muhammad bin Mursal ay niyakap ang kanyang anak at hinalikan siya, umiiyak bago ang kanyang pagkawala. Ang mga eksenang ito ay labis na nakapagpasakit ng puso sa mga tao sa Saudi Arabia at pati na rin sa iba pang mga bansa. Mula sa mga bansang Arabo, nagsimulang tumaas ang mga boses na nananawagan para sa pagpapatawad kay Muhammad bin Mursal. Hindi nagtagal, pati ang kanyang anak na lalaki, bagamat bata pa, ay nagmakaawa sa pamilya ng biktima upang patawarin ang kanyang ama, umiiyak at naglalakad ng nagmamakaawa, ngunit hindi iniisip ng pamilya ni Muhammad bin Mursal na ang pamilya ng kanilang kinitil na anak ay marahil nakakaranas din ng parehong sakit at lungkot na kanilang nararamdaman ngayon. Dahil dito, tinanggihan ng pamilya ni Muid bin Abdullah ang lahat ng alok at mga hiling na pagpapatawad at nanindigan sa kanilang paghihiganti. Sa huli, noong September 20, ang ulo ni Muhammad bin Mursal ay inalis na. Ito ay pagpapakita ng kahusayan ng sistema ng hustisya ng Saudi Arabia na sumusunod sa mga Islamic system, kaya't mababa ang krimen sa Saudi Arabia at bihirang mangyari ang mga ganitong malupit na krimen. Ang mga ganitong matinding parusa at nakakatakot na wakas ay nagiging hadlang upang hindi maganap ang mga katulad na krimen. Ang kasaysayan ng Islam ay puno ng mga halimbawa ng hustisyang katulad nito. Halimbawa, nang ang ikalawang kalif, si Umar ibn al-Khattab, naway kalugdan siya ng Allah, ay kinaharap ng isang tao habang siya ay nagbibigay ng sermon sa pulpito. Sinabi ng tao, "O Umar, nakikita namin na ikaw ay nagsusuot ng kamiseta mula sa mga spoils of war, ngunit ang mga tela nito ay mas maliit at ikaw ay matangkad. Paano nagkasya sa iyo ang kamisetang ito?" Si Umar ibn al-Khattab ay bumaba mula sa pulpito at tinawag ang kanyang anak na si Abdullah bin Umar at sinabi, "Ito ang aking anak na si Abdullah bin Umar. Mayroon din siyang kamiseta, ngunit dahil mas malaki ang aking katawan, ibinigay niya ito sa akin at ang aking asawa ang gumawa ng kamiseta para sa akin."
Pagkatapos ay pinayagan nilang magpatotoo si Abdullah bin Umar at ang mga tao ay kumalma. Ito ang parehong Umar bin Al-Khattab, naway kalugdan siya ng Allah, na ang takot at autoridad ay ikinatakot ng buong mundo. At ang kanyang mga reforma ay nananatili hanggang ngayon sa maraming bansa. Gayun din, ang ikaapat na kalif na si Ali ibn Abi Talib, naway kalugdan siya ng Allah, ay dinala sa korte laban sa isang Hudyo. Kahit na ang Hudyo ay nagnakaw ng piraso ng kanyang damit, wala itong sapat na patunay, kaya't ang desisyon ay ginawa laban kay Ali at siya ang natalo sa kaso. Ito ang hustisya ng Islam na naging sanhi ng tagumpay ng Islam sa buong mundo. Mahalagang maunawaan na bagamat ang mga parusang Islamiko ay matindi, ang tanging layunin nila ay upang pigilan ang lipunan na muling magsagawa ng mga ganitong krimen.